Yan po mga ka-G M, dito na naman tayo sa, ano, sa body shop. Ito, tinanggal natin yung turbo rito, papalitan natin ng second hand. Ito yung uh, second hand na ipapalit natin. Tapos ito yung tinanggal natin, no? Yung intercooler turbo niya. Sa intercooler. Yan, nandito tayo sa body shop ngayon. Marami silang gawa rito. Yan yung mga kasamahan ko. Gumagawa sila. Tapos ito, papalitan natin ng ano, shock absorber. Kung mapapansin niyo, baluktot yung uh, shock absorber niya dito sa ano, kanan, sa harap. So, ayan yung gagawin natin ngayon mga ka-G M. Kasi ito, uh, binody shop ito. So, ito po, ano, uh, bali kung makikita po ninyo, yung kanyang uh, shock absorber po ay baluktot. So, yan po yung uh, papalitan natin yan. No? Kaya yung kanyang ano rito, nakatabingi rin siya na gano'n, nakalihis. Ito yung ating bago na shock absorber. Yan po siya. At uh, yan po yung uh, gagawin natin. Nagpalit pa tayo ng ano, bago na intercooler turbo hose, upper and lower. So yan po yung uh, pinalitan natin. Tapos ito second hand, kinabit natin dito. Kasi yung isa, yun oh. Uh, ano na siya, U P U P. Hindi na pwedeng repair. So ito po yung gagawin natin. So like and, like and share po yung ating mga videos, no, para magkaroon din ng idea yung iba. So ito na po, uh, bali natanggalan natin yung kanyang uh, shock absorber. Ngayon ito yung bago natin. Uh, bali uh, ila, ipupunta natin dun sa ano, compressing uh, spring compressor para ma-compress natin, makuha natin tong kanyang spring. Tapos ilalagay natin dito sa bago mga ka-G M. Yan. Kita nyo naman, baluktot na baluktot siya. Kasi after na ma-body shop nila, ito pinalitan nila ng fender dito. Uh, tayo naman yung uh, gumagawa sa mga parts na kinotation natin, na ikakabit natin. Ganun po yung uh, procedure dito sa body shop, no? Dito sa body shop department. So ayan, marami silang gawa rito mga ka-G M. Ayan, no? Makita niyo doon. Tapos dito sa likod ko, doon pala yung painting area. So ayan po, at uh, patuloy niyo lang po nga panoorin itong aking mga video para magkaroon din ng idea yung mga iba, lalo na yung mga baguhan na mekaniko na gustong magkaroon ng idea, no? So ayan, kukunin natin itong kanyang uh, spring saka yung kanyang uh, shock mounting. So ito, uh, mabilis lang natin na ikabit yung bago. Yan, no? Kinuha natin yung spring saka yung uh, shock mounting niya. So ito yung luma natin. Yan, no? Baluktot na baluktot talaga siya. So ayan, uh, four kilo na yan, luma na yan. So ayan po, at uh, hanggang dito na lang muna yung ating uh, video, no, mga ka-G M. Like and share po para sa mga idea at dagdag kaalaman na rin sa mga kapwa ko mekaniko at sa mga baguhan, no. Ayan.
So ayan po mga ka-G M, no? Natapos nga natin na kumpleto itong ating pinalitan ng uh, shock absorber yan. Yung bago, tapos yung kanyang uh, intercooler turbo hose, saka lower hose, upper saka lower, tapos itong second hand na ito. Ay susunod natin itong ano, pyesa ng B M W ito. Brake pads, front brake pads saka rear brake pads. Yan, oh. Tapos uh, mayroon din siyang uh, bago na dumating na brake pad sensor, kabilaan din yan, harap at likuran. So ito po yung ating uh, gagawin ngayon na isusunod. Uh, so ito, maraming trabaho rito mga ka-G M. Ito yung uh, gagawin natin yung B M W na twenty twenty-three model, two one eight i. Yan po.